Hello mga palangga, good morning. Ayan. For today's video, ipapakita ko na naman sa inyo ang aking tanim na talong dito sa gilid lang ng kalsada. Ayan oh. Ayan, tingnan nyo ang haba oh. Oh. Ang haba. Oh, ito. Tinukuran ko kasi pag hindi mo tinukuran, ayan oh. Abot na sa lupa. Ayun. Oh, 'di ba nakakatuwa? Ayan, ito bago pa oh. Ang daming mga naka ano na. Ayan oh, mamumunga pa lang. Oh, 'di ba? Oh, tingnan nyo. Ayun oh. Nakakatuwa lang. Tip, tapos dito sa paso mga palangga, nagtanim ako ng isang puno. Ayan oh, ayan oh. Paso lang yan. Ay, paso. Yung ano, polybag. Ayan oh, polybag. Ito na ang bunga oh. Yan, sa polybag lang yan. Yan, kaya hindi hadlang yung wala tayong lupa sa bahay, wala tayong ano. Ayan, diskarte lang. Ayan oh. Tapos dito naman yung aking sili mga palangga, hitik na hitik sa bunga. Ayan oh. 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 Yan. Sobrang daming bunga. Ito. Grabe oh. Nag-ano na, bumabagsak na yung sanga. Yan, itatali ko na naman yan para hindi sila bumagsak. Yan oh, ang daming bunga mga palangga. Yan. Oh. Oh, 'di ba? Ayan oh. Ito. <laughs> Ah, grabe. Grabeng bunga ng sili ko mga palangga. Ayan oh. Ayan oh. Oo. Oh, 'di ba? Yan lang oh, isang puno lang yan mga palangga. Ito pa. Oh, ito pa. Oh. Ayun pa oh. Oh, grabe. Ayan.